Hi! Ito po si Dyosa Pockoh. At may kukwento ko sa inyo. May kukwento ko sa inyo. Kapitbahay namin. Kapitbahay. Ay pumasok ko. Pumasok sa bahay namin at may hinihingi. Sabi sa akin eh, Ate Dyosa, kung meron daw po kayong sili, sabi ng inay. Sabi ko eh, ay siya, Tutoy, kumuha ka na dyan ng sili, ubusin mo na at yun naman ay nabubulok lamang. Eh, may mga tanim pa nga doon sa likod. Eh, kunin mo na dyan yung nasa basket. Eh, di pumunta sa may basket. Sabi eh, karne, kinuha ang sili. Sabi, kapupula pala ng inyong sili. Sabi ko, oo. Tapos nung pagkuha ng sili, may nakitang patani. Sabi, Ate Dyosa, pahingi naman patani kahit tatatlo. Ako lang magugulay. Eh, ang tagal ko na hindi nakakain ng patani at paborito ko iyan. Kumuha ng tatlo, eh, hindi lang naman tatlo ang kinuha. At kumuha ng plastic. Inilagay, ang daming kinuha. Ang daming kinuha ng patani. Tapos eh, may nakitang talong. Kinuha din. Tapos maya-maya, may nakitang sibuyas. Sabi, Ate Dyosa, pahingi naman din daw sibuyas. At wala pala kami sibuyas. Kumuha ng sibuyas. Tapos may nakitang kasoy. Ilagay sa kilikili. Ginanyan. O, tapos, ay siya, baka din daw kayo may patatas. Pahingi din daw ang inay ng patatas. Nakita ko kumuha ng patatas. O, tapos maya-maya may nakitang mangga. Kinuha din, walang patawad. Tapos ay siya, Ate Dyosa, baka din daw kayo ay merong ano, merong kalabasa, ipahingi na din daw at magugulay. Sabi ko, oh, ako na dyan. Kinuha ang kalabasa, pati pepino, kinuha din ilalagay sa alak-alakan. Itinago sa alak-alakan. Akala hindi ko makikita. Ako naman nasa bintana. Nakikita ko ang ginagawa. Tapos eh, baka din daw kayo ay ano, may sibuyas pahingi. At saka bawang. Kumuha ng bawang. Tapos kinuha ang singkamas, hindi nagpaalam. Alam mo, ang kapitbahay namin na umalis ay garne ang tayo. Tatakbo na. Daig pa ang namalengke sa dami ng nakuha sa amin. Diyos ko po! Kakaya!